Ang araw ng umaga ay nagsisimulang sumikat. Maliwanag na asul na langit at mga paru-paro. Si Simba ay nagyawn at nag-stretch. Oras na para sa pakikipagsapalaran, sabi niya ng may pagmamalaki. Isang pag-flap, isang ihirp, ano iyon? Hindi kayang abutin ng mga maliit na ibon ang langit. Si Simba ay nagulat at nagsabi, "Huwag mag-alala mga kaibigan, tutulungan ko kayong lumipad bago matapos ang araw." Sa ilalim ng mataas na puno ng mangga, tatlong maliit na ibon ang nagsimulang umiyak. Nahulog ang kanilang pugad mula sa itaas. Si Simba ay sumigaw, "Tigilan natin ito." Binubuo niya ang pugad gamit ang kanyang malalambot na mga paa. Pinapantay ang mga sanga nang hindi tumitigil. Handa na ang mga balahibo, mahigpit ang pagkakahawak ng mga pakpak. Tayo ay magkasamang lilipad patungong langit. Tinutulungan ang mga maliit na ibon na lumipad. Hura! Ang kabutihang loob ni Simba ang nagligtas sa araw. Sa tapang tawa at mga pusong tapat, wala ni isang bagay na hindi kayang gawin ng mga pusong matapang. Tinutulungan ng mga maliit na ibon na lumipad. Hura! Nagmumura ang kanilang mga pakpak. Pataas, pataas sa pangangalaga at pagmamahal ni Simba na maliwanag. Sumasayaw sila at umiikot sa gintong liwanag. Ang isang ibon ay humahampas ng pakpak pero nagsisimulang mahulog. Si Simba ay tumalon, sinagip niya silang lahat. Subukan niyo ulit. Siya ay naghikayat ng may grase. Isang ngiti ng init ang sumik sa kanyang mukha. Si Zuzu ay nagdadala ng mga dahon para sa isang maliit na slide. Si Tico ay umuga malapit, puno ng pride. Ready, set, go! Sigaw ni Simba, ang mga ibon ay dumadaan sa mga talon. Tinutulungan ng mga maliit na ibon na lumipad. Hura! Ang kabutihang loob ni Simba ay nagpapakita ng daan. Sa tapang na Kumikislap sa langit. Ang mga ibon ay nagsimulang lumipad.